Pwede ba, sir? Ayan, dyan mabibili yan, no? Mga upuan, mga electric fan. Warehouse talaga to ng mga ano, plasticware, mga tabo. <laughs> Good day mga bossy. Uh, pupunta kami ngayon sa ano, warehouse dito sa may Meycauayan, Bulacan, dito sa Sterling. Uh, titingin kami ng mga orocan kasi mura doon. Uh, warehouse yun. Doon yung bibili mga tabo, tapos mga pang kitchen, mga pang room organizer, mga ganun. Doon yung makikita mga bossy. Tara, samahan nyo kayo mga bossy. Ayan, dito na pala kami sa ano, sa Meycauayan. Santo Niño to, Santo Niño, Meycauayan, Bulacan. Dito papunta ng Sterling, pagpunta dun sa highway. Bale, itong road na to is Cal El Camino. El Camino Road. Tapos pagdating doon, Meycauayan Road na yun. Papuntang Expressway, N L E X. Yan. Mga bossy, hindi na pala tayo pupunta dun sa mismong highway kasi meron ditong shortcut sa mga planta. Uh, unknown road pa siya eh. Pero tingnan nyo kung saang road ito mga bossy. Makikita nyo. Yan, pag nakita niyo yung Jollibee na yan, tsaka Chowking na yan. Tapos may circle dyan or rotonda. Turn left tayo dito. Pag in-straight to dun sa labas na yun, main highway na yan. Ayun, kumaliwa din yung truck. Ang ganda ng view ng truck ah. Ayan. Ito is Emma Town Center. Ayan, medyo province pa dito. May mga Carabao pa. Carabaos pa. May mga Carabaos. Ito yung sinasabi ko sa inyong rotonda or circle.
Yan, tapos dito lang tayo. Ang no, un, unknown, unknown, unknown road pa to mga bossy. Limutin man kita, di ko magagawa. Kulit. Ano kulit?
Hi. Hi ka.
Hi. Hi. Flying kiss mo na.
Flying kiss ka sa kanila.
Oh, ma, flying kiss pa. Uh, ang ganda ng puno. Orange.
Parang nasa Japan ah.
Parang Japan, Japan sa Japanize.
Japanese ah.
Mm-hmm.
Itsy bitsy spider.
Hindi ko magagawa. Yan, tapos pagdating dito, bali dead end na rin naman to. Yan, turn right na tayo dito. Hindi tayo sasalubong dito sa traffic na to. Uh, parang ano to eh. Uh, bypass road. Papuntang Meycauayan Road. Mm-hmm.
Ang daming truck ah.
Ayun ang mga planta yan dyan sa gilid. Oh, ayun. Mga planta ay warehouse pala, planta tuloy. Mga warehouse.
Oo nga no.
Marami pa tayo hindi di-discover dito, no? May mga warehouse pa dito, iba't iba. Yan, balik tayo mamaya mga bossy pag nasa entrance na kami ng gate ng Sterling na. So ito na yung main road. Ito na yung main road mga bossy. Ay, walang traffic ah. Medyo himala no, walang traffic mga bossy. Papunta tayo ng Sterling.
Ah,
Dito kasi maraming dumadaan talaga dito mga truck kasi nandito yung mga planta, warehouse. Pagdating dyan, yun, pa Marilao na yan eh. Ito industrial, yun doon banda. Tapos ito na, konting ano na lang, konting kembot na lang. Sa Sterling na tayo. Ayun na, traffic na. Ayun na siya sabi sa ula eh. Na magta-traffic na talaga.
traffic na.
Marami dito mga warehouse. Meycauayan, Bulacan. Ito mga bossing. Traffic na. Dito tayo sa ano. Para makasingit-singit tayo. O, diba? Grabe na traffic.
So, yan na mga bossy. Pag nakita niyo ang ano yan, itong mga kulay blue na yan, oh. Yan, dito na yung Sterling. Makikita nyo rin naman to sa Google Map mga bossy, no? Yan. Ito na yung Sterling. So, stop daw muna. Stop daw muna ako, no. Yan na yung Sterling. Hmm, may bus pala siya. Kaya pala. Ito na yung Sterling. Pasok tayo dyan sa Sterling. Time check is three twenty-eight. Advance naman to ng ten minutes.
Eight hundred.
So pagdating sa gate yan, straight ahead lang mga bossy. Medyo lubak-lubak dito kasi mga truck halos yung dumadaan dito sa loob ng Sterling. Uh, more on warehouse talaga dito. As in lahat nandito na. Warehouse ng mga, may mga warehouse din dito ng mga metal. Yung mga stainless meron din dito. Medyo lubak-lubak na. And so ako kasi medyo pangatlo na namin dito.
Iba road. May iba road dito, Rod.
Mm, iba road dito. Punta dun sa labas.
Paiba yun sa Zambales?
Hindi, iba Meycauayan.
Ay, wala. Sa.
Ah, tapos diretso lang. No? Makikita nyo mga bossy. Most of all warehouse talaga nandito. Ayun, lalaki ng truck oh.
Lawak pa lang may kawayan.
Diba? Ayan mga bossy. Sana makaabot tayo nung di pa closing.
Sana.
Dire-diretso lang to. Pag galing sa gate, pangalawang kanto, kaliwa. Tapos, yan, dire-diretso ulit. Okay, no, Remington Industrial Sales, meron dyan. Mga warehouse, straight ahead lang. Ay, hindi ko nabilang yung kanto. Pero makikita nyo naman mga boss ito dito sa video ko. Kung susubaybayan nyo, matitrace nyo tong bibilang kong warehouse. Ay, bibilan naming warehouse.
Hindi ba yan?
Ayan. Dire-diretso lang. Ay, makikita nyo yung building na yun na green sa una. Ah, warehouse na green. <clears throat> Ayan, warehouse na green. Kita nyo yan. Ayan, pag lagpas nyo dito sa truck. Alam ko dito na yan. Yan, makikita nyo itong warehouse na green na to. Yan, ito na yan. Ang street niya. Anong street to? Nakalimutan ko anong street to. Wala nakalagay ah.
Canon.
Cannon Street?
Hindi, dun yun.
Ah, ay yung ano yun, Canon Cabana. Ito yan mga bossy. Dito.
Yan, madali na naman i-trace mga bossing. Subaybayan nyo na yung mga video namin. Ay, yung video namin mula kanina. So, yun na, may nakabukas na gate na brown.
Mm.
Yun na yun. So, yan. Yan, dito na. Sa may brown na gate na yan mga bossing. Tara.
Tara, let's go. Wala naman ambon, no?
Neutral, then park. Tapos, aircon. Off. Hmm. Baba tayo mga bossy. Tara, samahan nyo kami.
Wait lang lang.
Ayan ang garage oh. Pwede ba, sir?
Ako pa rin
Ayan, dyan mabibili yan, oh. Mga upuan. Mga electric fan. Warehouse talaga to ng mga ano, plasticware. Mga tabo. <laughs> Ayan. <laughs> Gusto ay lagayin ng laruan niya, oh. Matibay-tibay na, tingin tayo. <laughs> Gusto niya rin.
Halika dito, be.
Tingin tayo ng mga orokan. Ito. one nine. Mahal. Meron kami ditong nabili last time, one thousand lang. So, yan. Mahal ah. Ito pa yata yung dati, no? one four. Mahal.
Saan ba na?
Ito.
Ito yun eh. Ito oh.
Ay, ito ba yan? Ayan na.
Ayoko dyan.
Ganyan yung kay Bibi. Kaso white dapat.
Maliit na nga eh.
Okay na yan. Oh. Ano ba yung meron? Ayan ba tayo? Naku, yan lang yata display nila. Ano, dito yung bibili yan mga bossy. O, diba? Warehouse talaga. Mga nakabox na to.
Hindi naman makatulog si mama
Yun napili namin, no. Ang price niya nakalagay daw one nine twenty. Less pa ng five percent na sir, no? Ganda. Ah. Ah, pangalan mo sir?
Cyrus, sir.
Ah, si Sir Cyrus. Siya nag-assist. one eight twenty. Sige sir, ito.
Okay na ba to?
Double check mo natin. Okay na ito, mahal? Okay na ito, sir. Yan, si Sir Cyrus.
Hindi ko, sir, susi ito.
Ay, sige. Thank you. Ito pa isa namin napili, oh. one thousand nine fifty na lang. Ganda. Tatlo yung kunin namin, no.
One five,
Ito. Kaya mama isa.
one, ano? Six.
Hmm. Yung pink.
One six. Ate, stock lang natin.
Tapos yung dalawa. Yan. Change plan. Ito na lang tatlo. Ganda.
Ulitin kaya natin isa.
Si Mira. Yan, ganda. Natin.
One nine.
Balik na natin.
Ayukin niyo po ang may kulay. Tignan mo yung kamay yan ah. Kadumi ng kamay.
Balik natin sa box. <laughs> Wow. Nung sinarado, iyak eh.
Yung may ano yung design na mga animal.
<laughs> Sorry na. Ayun na, ayun na, ayun na. Oh, ayun na, baby mo. <laughs> Ayun na, may tigil na. Dapat may itim.
Kamay niya.
Ah.
Hindi yan mabubunutan yan. Walang
<laughs> Pareho sila walang po. Magkano yung lahat? Yun na pamili namin. Apat na orokan. Tapos laruan ni Budo. <laughs> Totoo. Totoo, ah. Iyak kanina. Totoo na. Dami namin na pamili, no. Thanks Lord, no.
Ah, okay na to. Okay na to, boy?
Kasya kaya. Karga yan dun.
Tara, sir.
Sige sir. So, ayan na. Nagkakasya na.
Yun, kasya. Kasya yung dalawa.
Bali yung sa
Galing ni sir ah.
dalawa, sir, sa taas.
Oo, sir.
Papatong pa ba natin dito? O?
Oh, baka kasi mapwersa yung salamin eh. Dalawa pa. So, yan yung pamili namin, no. Dalawang orokan. Sa labas. Tapos may orokan pa dito sa loob. Ayan, dalawa. Buti nagkasya. <laughs> Sanger. Yung mga pambahay. Thanks Lord, no, sa mga blessing. Masya yung pera. So, yun nga mga bossy, no. Pawis-pawis. Yun nga mga bossy, ito full tank kami. <laughs> Yung isa, ah, ito, ito, yung isa, may baby na siya ulit ah.
Show your baby. Show your baby na. Show your baby to them.
Thanks Lord. Pauwi na kami. Thanks Lord.